Ilang kilala sa politika ang naghain na ng kanilang Certificate of Candidacy. Isa na riyan si Representative Erwin Tulfo na tatakbo sa pagkasenador sa 2025 Midterm Elections. Si Luisa Erispe sa report.
Bagamat araw ng linggo kahapon, may ilang mga kilala sa politika ang sinamantala ang huling 3 araw na nalalabi sa paghahain ng kandidatura para sa 2025 national at local elections. Isa na dyan si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo. Pero imbis na tumakbong muli bilang nominado ng kanyang party list, naghain siya ng COC sa pagkasenador. May hamon pa nga siya sa publiko. Sakaling maluklok sa pwesto, kung wala niya siyang magawa sa loob ng 3 taon bilang senador, ay bibitawan niya ang kanyang posisyon.
Just give me 3 years, hanggang 2028, 3 years, that's all I'm asking. If I will not perform in 3 years, from 2025, kung awa ng Diyos palarin, hanggang 2028, wala po tayo nagawa, then I'll step down. Hindi ko na po aantayin hanggang another 6 years, 25, hanggang 30, 2031. Hindi ko na ho hihintayin yun. At saka hindi na ako hihingi ng re-election. Ibahin niyo ho ako, I promise. Just give me 3 years.
Sabi naman ng kongresista na ngayon ay senatorial aspirant na, suportado ng Pangulo ang kanyang layong pagtakbo. Ang plano naman niyang tutukan ang anti-dynasty law at tatrabahuhin din niya ang mga malalaking problema ngayon sa pondo ng PhilHealth.
Sa PhilHealth po, babrasuhin ko na ho kasi ngayon, may PhilHealth ka nga, useless ho eh. Hindi mo magamit sa, dalhin mo sa emergency room ng mga St. Luke's, ng mga Cardinal, baka hindi ka pansinin eh. Babrasuhin ko na ho itong PhilHealth na ito eh, na tanggapin yung PhilHealth card mo. Wala kang pera, kailangan tanggapin ho yan, kaya kailangan pondohan ng PhilHealth yan.
Hindi lang naman si Cong Tulfo, kundi pati na rin si Representative France Castro nagpakita rin sa Manila Hotel kahapon. Bagamat naghain na ng kanyang kandidatura noong Biyernes sa pagkasenador, sinuportahan naman niya ang paghahain ng KONA ng bagong nominado ng ACT Teachers Party List. Dagdag din kahapon sa naghain ng kandidatura si re-election ni Senator Pia Cayetano na mula sa Cultural Center of the Philippines o CCP, nagbisikleta papuntang Manila Hotel bago maghain ng kanyang kandidatura. Dinumog naman siya ng kanyang mga taga-suporta na binigyan pa siya ng pink na rosas. Nabahagian naman ng supporters ng libreng ice cream at libreng taho. Bukas, araw ng Martes, ang huling araw bago magsara ang mga opisina ng COMELEC at ang Manila Hotel para sa paghahain ng COC. Inaasahang mas dudumog pa ang mga taga-suporta, pati na rin ang magsusumite ng kanilang kandidatura. Patuloy namang nakaantabay ang mga otoridad. Katunayan, nasa 400 pulis ang nakadeploy sa buong Maynila para siguraduhing maayos ang isinasagawang aktibidad. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.